Isa sa malimit na ibinabato sa Santo Papa at sa Iglesia Katolika ang marka ng halimaw o ang Mark of Beast sa Revelation Kabanata trese labing-walo. Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao, at ang kaniyang bilang ay anim na raan at anim na put anim. Patunay na ang Iglesia Katolika raw ay ang tinutukoy na halimaw sa aklat ng Apokalipsis ay ang kanilang pag-antanda o sign of the cross ayon sa paliwanag. Ang pag-antanda ng Santa Cruz ay tanda ng isang taong Katoliko at isinasagawa ito sa kanang kamay at nag-uumpisa ang paglapat ng hinlalaki sa noo. Kung ang Biblia ang ating tatanungin, mabuti ba ang pagkakaroon nito? At ano ang dulot sa isang tao kapag ito ay kaniyang isinagawa? Ganito naman ang sinasabi ng Biblia ayon sa Apokalipsis trese labing-sais. At ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin ay pinagbigyan ng isang tanda sa kanilang kamay o sa noo. Ngunit may patunay ang Iglesia Katolika na hindi sila ang halimaw na nasa Apokalipsis at pinapatunayan nila na ang Iglesia Katolika ay ang iglesyang itinayo ng Panginoong Hesukristo. Tinitindigan ng Simbahang Katoliko na ang kanilang pinagmulan ay ang kamatayan, pagkabuhay na muli at pag-akyat ni Jesus sa langit noong humigit kumulang tatlumpu A D. Ipinroklama ng Simbahang Katoliko na ito ang iglesyang kinamatayan ni Hesukristo at ang iglesyang itinatag ng mga apostol. Ito ba ang tunay na pinagmulan ng Simbahang Katoliko? Sa kabaliktaran, kahit ang simpleng pagbabasa ng Bagong Tipan ay magpapakita na hindi nagumpisa ang Simbahang Katoliko sa mga katuruan ni Jesus o ng mga apostol. Sa Bagong Tipan, walang banggit ni minsan tungkol sa Papa, pagsamba o pagpaparangal kay Maria, maging ang banal na paglilihi kay Maria, ang walang hanggang pagka-birhen ni Maria, pag-akyat ni Maria sa langit, o ang pagiging tagapamagitan ni Maria sa mga tao kay Jesus at sa Diyos.
Wala ring binanggit ang Bagong Tipan tungkol sa pananalangin sa mga santo, pagpapasa ng pagkaapostol, mga ordinansa sa Simbahang Katoliko na nagsisilbing mga sakramento gaya ng pagbibinyag ng sanggol, pagkukumpisal sa pari, purgatorio at limbo, o ang magkapantay na autoridad ng tradisyon at ng Biblia. Kung hindi nanggaling ang Simbahang Katoliko sa katuruan ng Panginoong Hesukristo at ng mga apostol, gaya ng makikita sa Bagong Tipan, ano ang tunay na pinagmulan ng Simbahang Katoliko? Sa unang dalawandaan at walumpung taon ng kasaysayan ng Kristiyanismo, ipinagbawal ng Imperyong Romano ang Kristiyanismo at mahigpit na pinagusig ang mga Kristiyano. Ang kalagayang ito ay nagbago ng maging Kristiyano ang isang emperador ng Roma na nagngangalang Konstantino. Ginawang legal ni Konstantino ang Kristiyanismo sa pamamagitan ng Edict ng Milan noong tatlong daan at labing tatlo A D. Kalaunan, noong A D tatlong daan dalawamput lima, ipinatawag ni Konstantino ang Konseho ng Nisea sa isang pagtatangka na pag-isahin ang Kristiyanismo. Kinikilala ni Konstantino na kayang pag-isahin ng Kristiyanismo ang imperyo ng Roma na ng panahong iyon ay magulo at nagkakawatak-watak. Habang ito ay isang positibong pagbabago sa Simbahang Katoliko, hindi naging maganda ang resulta ng pagbabagong ito. Hindi tumigil si Konstantino sa kanyang mga paniniwala at gawaing pagano, kaya't ang Kristiyanismong pinalaganap ni Konstantino ay magkahalong Kristiyanismo at paganismong Romano. Natanto ni Konstantino na dahil sa laki, lawak at pagkakaiba-iba ng mga mamamayan ng Imperyong Roma, hindi papayag ang lahat na basta iwanan ang kanilang mga relihiyon at yakapin ang Kristiyanismo. Kaya pinayagan niya at hinikayat ang pagpapaging tunog Kristiyano ng mga paniniwalang pagano. Nagumpisang bigyan ng bagong pangalan ang mga paniniwala ng mga pagano na hindi sinasang-ayunan ng Biblia. Ang ilang malinaw na halimbawa ng mga ito ay ang mga sumusunod. Una, ang kulto ng Isis, isang babaeng Diyos-Diyusan sa relihiyon ng Ehipto, ay inihalo sa Kristiyanismo sa pamamagitan ng pagpapalit ng pagkakakilanlan kay Isis bilang si Maria.
Marami sa mga titulo na ginagamit para kay Isis, gaya ng Reyna ng Langit, Ina ng Diyos, at Theotokos o tagapagdala ng Diyos, ay itinawag kay Maria. Binigyan si Maria ng mataas na papel sa pananampalatayang Kristiyano, higit sa papel na ibinigay sa kanya ng Biblia, upang makaakit ang Kristiyanismo ni Konstantino ng mga mananamba ni Isis na kalaunan ay hindi talaga yayakap sa Kristiyanismo. Sa katotohanan sa kasaysayan, maraming mga dating templo ni Isis ang ginawang mga templo para kay Maria. Ang unang malinaw na katuruan ng Katoliko Romano tungkol kay Maria bilang si Isis ay matatagpuan sa mga sinulat ni Origen na tumira sa Alexandria sa Ehipto, na siyang sentro ng pagsamba kay Isis. Ikalawa, ang Mithraism ay relihiyon na sa Imperyo ng Roma mula pa noong una hanggang ikalimang siglo, isang daan hanggang limang daang A D. Napakapopular ng relihiyong ito sa mga Romano, lalo na sa mga Romanong sundalo, at posibleng ito ang relihiyon ng mga emperador. Kahit hindi binigyan ng opisyal na katayuan sa Imperyong Roma, ang relihiyong ito ang opisyal na relihiyon ng Roma hanggang sa dumating si Konstantino at palitan niya ang Mithraism ng Kristiyanismo. Ang isa sa mga pangunahing katangian ng Mithraism ay ang handog na pagkain na kinapapalooban ng pagkain ng laman at pag-inom ng dugo ng isang toro. Si Mitra, ang diyos ng Mithraism, ay nasa laman at dugo ng toro na sa tuwing kakainin at iinumin ay nagbibigay ng kaligtasan sa sinumang kakain ng laman at iinom ng dugo niyon. Doktrina ng Theophagy, pagkain sa Diyos. Mayroon ding pitong sakramento ang Mithraism, na hindi mapapasubalian ng mga Katoliko ang pagkakahawig sa kanilang sariling pitong sakramento. Napakadaling napalitan ni Konstantino at ng kanyang mga kahalili ang katuruan ng handog ng pagkain ng Mithraism sa konsepto ng hapunan ng Panginoon o banal na komunyon. Nakalulungkot na may ilang mga naunang Kristiyano ang nagumpisa noon pa man na ikabit ang mistisismo sa hapunan ng Panginoon at tinatanggihan ang biblikal na konsepto na pag-aalala sa kamatayan at pagbububo ng dugo ng Panginoong Hesukristo. Ang Romanisasyon ng huling hapunan ng Panginoon ang nagsilbing transisyon para sa sakramento ng komunyon na kinilala ngayon na Eucharistia sa pagsambang Katoliko. Ikatlo, Marami sa mga emperador na Romano at mga mamamayan ng Roma ang mga henoteista. Ang isang henotesita ay naniniwala sa pagkakaroon ng maraming Diyos, ngunit binibigyan ng higit na atensyon at pagpapahalaga sa isang partikular na Diyos o ikinukonsidera ang pagkakaroon ng isang pinakamataas na Diyos na higit sa ibang mga Diyos. Halimbawa nito ay ang Diyos ng mga Romano na si Jupiter. Si Jupiter ang pinakamataas sa lahat ng Diyos ng mga Romano. Ang mga magdaragat naman na Romano ay sumasamba sa Diyos na si Neptuno, ang Diyos ng karagatan. Nang ihalo ang mga paniniwalang pagano sa Kristiyanismo, pinalitan ang mga Diyos na ito ng pangalan ng mga santo. Ang mga Romano ay kumikilala sa Diyos ng pag-ibig, Diyos ng kapayapaan, Diyos ng digmaan, Diyos ng kalakasan, Diyos ng karunungan, at marami pang iba. Ito ang dahilan kung bakit ang bawat syudad o bayan o kahit barangay ay may isang santo na tinatawag na patron sa mga bansang Katoliko. Ito ay hinango sa mga Diyos-Diyusan ng mga Romano na nag-iingat din sa bawat syudad ng Roma sa kanilang dating opisyal na relihiyon na tinatawag na Mithraism na pinalitan ng Kristiyanismo. Ikaapat, ang pamumuno ng obispo sa Roma, Papacy, ay itinatag at sinuportahan ng mga emperador. Dahil ang syudad ng Roma ang sentro ng pamahalaang Romano at dahil nakatira ang mga emperador sa Roma, natanyag ang syudad ng Roma sa buong imperyo. Ibinigay ni Konstantino at ng kanyang mga kahalili ang kanilang suporta sa obispo ng Roma bilang pinakamataas na tagapanguna ng Simbahang Katoliko. Isang napakagandang estratehiya para sa pagkakaisa ng imperyo ng Roma na ang pamahalaan at relihiyon ng bansa ay magkasama sa iisang lokasyon. Maraming mga obispo ang tumutol sa ideya ng pagkakaroon ng ganap na kapamahalaan ng obispo sa Roma. Ngunit sa huli, naging pinakamakapangyarihan din ang obispo sa Roma dahil sa kapangyarihan at impluensya ng mga emperador ng Roma. Nang bumagsak ang Imperyong Roma, sinimulang gamitin ng mga papa ang titulo na dating ginagamit ng mga emperador, ang Pontificus Maximus. Marami pang mga halimbawa ang maaring ibigay. Ang apat na ito ay sapat na para ipakita ang tunay na pinagmulan ng Simbahang Katoliko. Siyempre, hindi aaminin ng mga Katoliko ang pinanggalingan ng mga paniniwala at kaugaliang pagano na mayroon sa Katolisismo. Itinatago ng Simbahang Katoliko ang mga paganong katuruang ito sa likod ng kanilang tradisyon.
Dahil sa alam nilang marami sa kanilang mga paniniwala at kaugalian ay hindi ayon sa Biblia, napilitan ang Simbahang Katoliko na tanggihan ang autoridad at kasapatan ng Biblia. Ang pasimula ng Simbahang Katoliko ay isang trahedya ng pakikipagkompromiso sa mga paganong kaugalian at relihiyon. Sa halip na ibahagi ang tunay na ebanghelyo sa mga pagano, ginawa nilang pagano ang Kristiyanismo. Sa pagiging malabo ng pagkakaiba at pagpawi ng mga distinksyon, ginawang kaakit-akit ng Simbahang Katoliko ang Kristiyanismo sa mga mamamayan ng Imperyong Romano. Ang isang resulta ay naging pangunahing relihiyon ang Simbahang Katoliko sa Romanong mundo sa loob ng maraming siglo. Ngunit ang isa pang resulta ay tumalikod ang Kristiyanismo sa tunay na ebanghelyo ni Hesukristo at sa totoong proklamasyon ng salita ng Diyos. Idineklara ng ikalawa kay Timoteo, Kuwarto tres, sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng kati ng tainga, ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita, at ihihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tainga at mga ibabaling sa kata.